Mga duyan, trails at malawak na lugar na maaaring paglaruan ng habulan. Pero hindi para sa mga bata ang parkeng ito kundi sa mga alagang hayop. Ito ang Happy Paws Pet Park. Kaya naman ang mga fur parents na sina Princess at Brian, dito nila dinala ang kanilang mga alagang aso.
Yung malawak na spaces po, tapos yung freedom po nila na maka, makapaglaro po kasi yung mga fence hindi sila makakalabas po.
Napakahalaga po kasi kan uh, makakapaglaro tong mga aso. Lalo na't bawal dyan sa Burnham. Ayaw nila ng mga ng mga pets.
Ang parke ay pormal na binuksan noong May thirty-one ngayong taon pero hindi ito nakaligtas sa mga batikos. Ang ilang pako kasi ng bakod ipinako sa mga ugat ng puno.
Dapat po eh, hindi nila anuhan ng pako para matagal ang buhay ng puno kasi una po sa lahat, malaking bagay po sa atin ang puno kasi yung ano po ng pana, nung ano po kalikasan, tapos po pagka yung na, umuulan, ganun po, 'di ba? Nakakaano po ng tubig sila.
Paliwanag naman ng City Environment and Parks Management Office o C E P M O.
They, the, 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 the youth has not has no fault doon sa uh, they do not have the intention actually to like um, uh, destroy yung mga yung yung trees, no, doon. So there was a miscommunication, I guess, between the contractor and them, but uh, we have uh, intervened and uh, and uh, directed them to you know uh, to uh, fix.
Pero maaari ding malabag nito ang Section three ng Republic Act Number three five seven one o ang pamumutol, paninira o pagsira sa mga puno sa kahabaan ng mga pampublikong kalsada, parke, paaralan at iba pang pampublikong lugar. Maaari rin itong malabag ang Presidential Decree Number nine five three o ang requiring the planting of trees in certain places and penalizing unauthorized cutting, destruction, damaging and injuring of certain trees, plants and vegetation. Pero depensa naman ng C E P M O,
Uh, the African tulips are are aggressive, no, uh, and uh, invasive trees, no. They are invasive trees na hindi actually sila good for the, well, um, they are of course absorb uh, absorber of uh, carbon dioxide, ganyan. Pero meron kasi silang uh, yung flowers kasi nila, yung uri nila is that nagkakaroon ng uh, uh, nagke-create ng poison yung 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 flower, yung uh, kanila, yung nectar nila, no. Uh, and pag pinapasok ng bees or mga insects yon, so namamatay sila, no.
tiniyak ng ahensya na walang napinsalang mga puno at pinatanggal na rin ang mga nasabing pako. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.